So, ayan mga katropa. Gagawa tayo ng baso. Ayan mga ano dyan. Mga sikreto ng mga construction boy. Kailangan wala bawal arte arte dito. Ayan yung black coffee guys. Tara, mabuhos. Diba? Baka may ihi. <laughs> Baka ihi. Alis ka dyan, George.
Oh.
Ay, daw. Nag-aaway. Baka wala na nga. Yun yung tagay tayo guys, tagay. Sabi nga ng may ano nga eh, narinig tayo eh na sa mga manginginom daw, ang gawin yung pulutan, atay daw ng manok. Para daw yung alak, malito kung saan ang gusto niyang atay sisirain. Yun ang <laughs>
Wala tayo na inom dito ng alak.
Ha? Wala namang alak dyan sa Pilipinas dyan. Mga manginginom dyan, atay ng manok yung anuin nyo daw. Gawin yung pulutan, adubuhin nyo o ano. Para yung alak, para yung atay mo, sa baga, hindi yan sisirain ng alak. Ang sisirain niya, yung atay. Atay ng manok. Hindi ligtas na yung atay natin. Diba?
Pero si Darna.
Pero si Darna, ang ikakamatay lang ni Darna, UTI. Ha? Ayo. Ay, Reggie. Sana guys, check na yung gawa namin. Kung ready na daw. Kaya, medyo ano muna tayo. Oh, coffee, coffee time. Ay, pa.
Wala ito.
Tapos na. Set na naman. Yan si Kuya George.